Hello, good afternoon. Ayan, magkasama kami ni Paring Randy ngayon.
Hello, mga ka-vlogger.
Ayan, dahil mayroong dumating sa amin na konting blessing, ay mamimigay kami ngayon sa Barangay Inararan sa mga parlawod ng flashlight. Ngayon ay sa Purok 5 muna kami dito sa may boulevard na ginagawa. Doon muna kami mamimigay.
Hi, vlog!
Ayan.
Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay
Ayan, si Paring Ading. Ayan.
Ang kalsada patungo sa'yo.
Kaibigan natin, no, na paralawod, no.
Dumilim man ang paligid ay ikaw pa rin ang ilaw ko.
Oh, nauri ka. Yan Antay-antay na lang yung iba. Hindi natin nabibigyan mga paralawod. Susunod doon naman sa may Purok 7 at Purok 1, mamimigay tayo sa mga kapwa natin naglalaot.